Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Kabilang ang mga kababaihan at solo parent sa mga prioridad na maalalayan ng programang Magnegosyo Ta ‘Day. Ang inisyatiba ay isa sa mga programang sinimulan ni Inday Sara Duterte noong siya ay alkalde sa lungsod ng Davao. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Puno ng mga paninda ngayon ang sari-sari store ni Mary Joy Bustillos ng Purok three A sa Sitio Manaklay sa Barangay Callawa, Davao City. Kabilang si Mary Joy sa dalawampu't anim na panibagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees mula sa rehiyon ng Davao. fifteen thousand pesos na karagdagang puhunan ang ipinagkaloob sa kanila ng O V P Southern Mindanao Satellite Office kamakailan. Kwento ni Mary Joy sa amin, naging daan ang kanyang negosyo upang maitaguyod ang pangangailangan ng kanyang mga anak.
Six years na pod ko ani nga negosyo since uh, ako ang partner nag-pass away naman gud six years ago. So since namatay siya, wala ko'y laing choice nga kanang pwede na ko nga mapagkwartahan.
Bukas hanggang alas nuwebe ng gabi kada araw ang tindahan ni Mary Joy. Pinakamabenta sa kanyang tindahan ang pastil, nilagang itlog at soft drinks. Karamihan sa kanyang mga suki ay dayo pa mula sa ibang bahagi ng Davao City.
More on uh, mga painit, kape, mga biscuits, bread, tapos mga ilimnon kay pag weekdays man gud daghan jud nagalaag diri ah. So extend jud ko kanang time kay daghan pa man tao gud, sayang sad. <laughs> So among kape diri ay is twenty pesos po ang timpla. Ang pastil is twenty to twenty-five.
Ikinatuwa naman ni Mary Joy na napabilang ang mga kababaihan at solo parent na katulad niya sa mga naging prioridad na matulungan ng M T D.
Siyempre sa kadaghan sa tao, no, nang mas daghan pa baya ang mas naglisod, then do naglisod pud ta, pero kanang kita jud ang napilian, no, bless kaayo. So mao tong lipay jud kaayo ko kay isip sa usa pud ko ka solo parent, dako jud pud kaayong tabang sa akoa. Nadungagan naman ang kapital, so mas daghan na tag produkto nga ma-offer sa mga mamalitay. Like sa una wala pa ko'y mga kanang para sa anang ang soft drinks nako, murag pila lang ka klase o ana. Karon nadungagan na, tas akong mga kape pila lang ka buok, karon mas nidaghan na. Dako jud kay tabang sa akoa ug sa akong mga anak. Then nadungagan pud ako, nako ang ilahang pang naga-save man gud ko para sa ilang pag-eskwela.
Narito naman ang mensahe ni Mary Joy para sa O V P at kay Vice President Inday Sara Duterte.
Mapasalamaton kay ko sa tanang staff sa O V P, like sa inyo ha ma'am, sa sa mga staff jud nga naningkamot pod nga kanang ma madugay nila kini nga kanang programa, no. Dako kay kong pasalamat kay isa ko sa ilahang mga napilian. And then kay V P Sara Duterte, thank you kaayo kay naka na isa jud ko sa kanang na provide ani nga or naka na grant or na benefits ani nga kanang programa.
Ako po si Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Iba pang Magnegosyo Ta ‘Day grantees mula sa Davao City, kilalanin. Livelihood grant na handog ng O V P na palago na kaya nila? Ang kasagutan alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.